Good morning, good morning. At ito na naman si Bornok. Pansin ko may sugat siya. Ngayon ko lang nakita. Kawawa naman tong aso na to. Yun o. Siguro nakipag-away na naman to sa labas. Ay, nako Bornok. Gagamutin natin yung sugat mo, okay? So ito. Buti na lang. Meron pa akong stock nito. Bornok. Hindi natin yung sugat mo, ah. Okay? Para gumaling siya. No. Come here. Oh. Para gumaling yan, wag. Ay, hirap talaga. Ay, Bornok, come here. Ano natin yung sugat mo? Isa. Come here. Ay. Sit down. Good. Stay. Kailangan mo pang mapagalitan, ha? Paano gagaling ang sugat mo? Ha? Stay. Ikaw, ah. Ay, tumakbo pa. Ay, stay. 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 Mm. Paano gagaling ang sugat mo?